Unang araw ng eskwela, unang araw din ng pagkikita-kita. Hindi pa magkakakilala kaya sa isa't isa ay may ilangan pa. Sa apat na sulok ng kwarto, masasayang mga alaala ang nabuo. Munting silid na ating naging mundo, sampung buwang hinubog ang ating pagkatao. Sa kabila ng pagkakaiba-iba, nabuo ang isang pamilya. Nung nakilala na ang isa't isa, nabuo ang isang barkada. Walang papantay sa ating samahan, walang tatalo sa lakas ng ating tawanan. Sa sobrang ingay tayo ay napapagalitan. Pagkatapos pagalitan, balik ulit sa kwentuhan. Sa malulupit na asaran, kung minsan may nagkakairingan, nagkakaroon man ng bangayan, nananatili pa rin magkakaibigan. Yung kaklase mong matalino, yung kaklase mong maganda't gwapo, yung laging nanlilibre sa iyo, yung humihiram sa mga notes mo, yung nanghihingi ng papel mo, yung humihiram ng ballpen mo, yung nangongopya sa iyo, yung mahilig mang-asar sa iyo. Lahat yan nakilala ko sa iisang kwarto. Isama mo pa ang masisipag at mababait nating mga guro. Binigyan niyo ng kulay ang buhay ko. Nakumpleto ang pagkatao ko dahil sa inyo. Kagaya ng isang libro, tayo ay may simula at dulo na andito na tayo. Ang pagtatapos ng ating kwento. Samahang hindi matatawaran, sa alaala ko na lang mababalikan. Samahang binalot ng kasiyahan, hinding-hindi mabubura sa aking puso't isipan. Mamimiss ko ang ingay ninyo, mamimiss ko ang kulitan ng ating grupo, mamimiss ko ang sermon ng ating mga guro. Balang araw, magkikita-kita ulit tayo.